Utang na loob, Moonton. Wag mo na ako pahirapan. Na-stuck na ako sa 118 at 119 stars, oh. Isang linggo na. Di pa ako nakaka 120 stars. Dahil puro feeder binibigay mong core sa akin. Alam ko, hindi naman lahat ng core user magagaling, no? Pero wag naman sana yung sunod-sunod na game. Sa amin mo pinapakampi, Moonton. Dire-diretso eh. Walang pahawat. Nakakapagod kaya magbuhat, no? Buti na lang talaga effective tong damage build ni Badang eh. Kahit pa paano, nakakabuhat pa. Nye, nye, nye. O paano pag nag-sustain build ako dyan? Tapos Wowowee yung core. Eh di wala na. Finish na. Di na ako makakabuhat kasi wala akong damage eh. Puro kunat lang. O eh di bonus round kami niyan, Parn. Di ba? O teka, sana mapindot nyo po yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. O, tama na. Alright. Araw ko po. Araw ko po. Araw ko po. Araw ko. Dami. May stun ka lang.
Oh, stun na.
Naku po. You're done. Nye, nye, nye.
Meron na.
Tara, tara. Dapat tayo natin to. Tapos ka na sa amin, Parn. Nice one! Nice one! Good job! Well played! Nye, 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 nye. Ay, ganon. Tama na, tama na. Yan! Yan! Nye, nye, nye. La, la, la. Araw ko po. Araw ko po. Araw ko po. Bonus. Bye. Bye, guys. Nice one. Good job. Well played. Nice one. Ngayon, mag-aabang tayo dito. Aangat dito si ano eh. Si Wowowee. Si Julian. Dito yung pupunta. Predicted! Predicted! Nye, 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 nye. Predicted, Parn! Nye, nye, nye. Wow na wow yung link natin, Parn. 3-5. Okay lang, ganun talaga siya, Parn. Wala tayong magagawa dyan. Dito ako. Dito ako. Maganda yung pwesto ko. Nauna ako dito. Ay! Wowowee ka! Woohoo! Woohoo! Nakaisa ako, Parn! Nakaisa ako! Nakaisa ako! Pinatagal ko. Nice one, good job, well played. Parn, nakaisa ako. Eudora. O, di ba? Binuhay pa ako. Predicted, Parn. Alam ko, bubuhayin ako niyan. O ngayon, 4v5. Kaya nyo yan, Parn. 4v5. Diyan pa ako. Ay, matatakot na sila. Nye, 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 nye. Okay na. Magtakbuhan na kayo. Magtakbuhan na kayo, mga Parn. Itakbo nyo na. <laughs> Oy! Oy! Nakita ko! Nakita ko rin siya! Nye, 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 nye. Nakidatan ako ng Eudora pero buhay ako, Parn. Bakit ka mo kasi makunat yung mukha ko. Uy, huli! Huli, huli! Dami kong nahuli, oh! Dami kong gear! Ongke? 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 Dami kong gear! Sa likod, may lapo-lapo. Ingat na kayo, ha? At ingatan nyo yung, ano, yung ano, marksman natin. Sige, banata, manghina naman ng bawas mo, marksman. Damage pa ba yan? Inatay pa yung creeps.
Anong ginagawa?
Okay lang. Ganun talaga, ganun talaga. Wala tayong magagawa, Parn, eh.
Sa creeps talaga, ano.
Okay lang, okay lang, okay lang. May galit siya sa creeps. Oh, may galit talaga sa creeps, eh. Oo, sige, sige.
Dito sa creeps, oh.
Sige lang mo yan. Aro ko po, nakita na kayo dyan. Ito, Eudora. Nye, nye, nye. Nye, nye, nye. <laughs> Uy, aray ko po. Araw ko po. Bakit ako ang hinuhuli mo? Julian! Nagkamali ka ng tinarget mo, Julian! 5, 4, 3, 2. Oh, oh, sige. Babanatan kita. Oh, ubusin na.
Lord, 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 Lord.
No, normalin kita, Parn. Nakuha pa!
Nakuha ko.
Sige, banatan niya na yan, ha. Hadouken! 1. Tapos ka na, Parn! Wala ka nang gagawin sa akin, Parn! Basag to, basag to, basag to. Basag to, basag to, basag to. Basag, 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 basag. Victory! Buti naman may ambag sa damage yung random naming marksman. Nice pa rin, Wowowee mga Parn. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo. Nye, nye, nye.